Dalawa yung cottage. Ito. Sila. Sila dyan, dyan, nandyan. Si Stanley gumagawa ng coffee. Hmm. Oo. Hmm. Ang laki na ito, oh. Ay, yung dala nila Jenny. Hmm.
Hawak mo ate.
Oo. Oh, dito lang ako manonood. Doon, maliligo na sila Princess at saka si Sam. Ayun. Yan, si Princess. Ayun na sila. Naliligo.
Ngayon ako nakikita ang salt.
Hmm. Uh, Hans, Nas. Masarap, maligo. Ay. Oh, lumalangoy siya. Ayan na sila, oh. Maraming ano dito, coral. Mata, masakit sa paa. Ayan. <laughs> Nakatsinelas pa ako. Oh.
Bababad ka lang?
Oo, magbababad lang ako. Hindi ako, hindi ako marunong lumangoy.
Marunong mag-swimming? Dati?
Oo.
Lola na siya. Dati! Ano mo siya pinalagpasan? Lola re?
<laughs> Kahit na lola ko marunong lumangoy, mal marunong. Pero kung kahit na nung lola kong di marunong lumangoy, okay lang. Mas nakababad lang. <laughs> Tignan mo si Lola no, Norm, ay Lola Bingot, di man marunong lumangoy, gumaganyan lang siya, oh. Para na siyang lumalangoy. <laughs> Okay. Ganda ng ano, oh. Paligid. Colorful, oh. Oh, itong dalawang dalaga. Maligo na kayo, oh. Magbabad na kayo sa tubig. Oh. Maligo na, Joby. Maligo na. Uh, Pia, maligo na kayo.
Oh. Oh, yan. Gaganda ng mga ano, lugar dito, oh. <laughs> Hello. <laughs> Oh, nakababad lang ako ha. Di ako pwede mag-swim. Di ako marunong. Oh.
Jonas!
<laughs> Oh, wala akong kakapitan eh. Ikaw may kakapitan kaya, no? <laughs> Halika. Akin na yan, ah. <laughs> Nakahawak siya sa lupa. Ay, sa ano, <laughs> buhangin. <laughs> Ayun. Ay, galing-galing nilang dalawa. Hmm.
Hi!
Uh, ah, puro bangka naman dito. Dito sila nag-ano, humihinto. Tumitigil sila dito. Naghihintay sila na ma- makauwi yung mga pasaheros nila. Hmm. Ah, okay, nandito ako sa Masilong, sa Mapuno. Ito, malilim dito. Ang gandang magpapresko. Oh, may nakaduyan-duyan pa. Eh, maglalakad-lakad lang ako banda dito. Norma, maliligo na. Kasama yung dalawang dalaga, Joby at Pia. Ay, nakasisip na ano paraan si <laughs> Joven at saka si Giano. Meron silang sasakyan. Uh, airbed up. <laughs> Airbed. <laughs> Lalaglag sila pag hindi walang nakasakay sa kabila. Dapat may nakasakay. Titihaya. <laughs> Mga lalaki talaga, oh. Oh, si Sam, andito na rin. <laughs> Si Sam, si Pippen, Gio, Joven, Gian. Oh, andun sila. <laughs> Ah. <laughs> Ala. Ayan, si Pippen. Sasakay na rin dun yan. Ay, si ano, Stanley pala yan. Stanley. Papunta na rin. Ayun, doon. <laughs> Sabihin mo, wag lalayo. O yan, o. <laughs> Hmm. Hmm. Ang galing. Hmm. Nagtutulak yung iba. And nag-e-enjoy sila, oh. <laughs> Ay, ito si Princess naman, nagka-camera, nag, ano, pipicture. Dapat hindi siya matumba doon. Ba, kung hindi, mababasa yung camera niya. Marcel, ikaw, sakay mo yung aso. Oh, yun. Ha. Mm. Ayun na sila, oh. Ayun naman sila Norma. Oh, eto naman sila Sean, si Joy, saka si Nas. Ah, si Gian, pabalik na. <laughs> Yung mga teenager, andun. Oo. Ah. <laughs> Ayun. <laughs> Okay. Mm-hmm. Ang ganda ng kulay ng sunset. Ang oras natin dito, alas sais na ng hapon. Maggagabi na. Ay, ang ganda ng kulay. So beautiful.
Oh, ayaw na ni Sam. Babalik na siya dun sa cottage. Oh, si Pri- ay, si Maricel. Langoy-langoy pa more. Oh, marunong siya, oh. Oh, hanggang dito na lang po at pauwi na rin po kami. Thank you for watching. Bye-bye. See you on my next vlog. God bless.